Hello po. Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat dyan. Ayan. Ito na naman po tayo. Kakain po tayo na. Ayan. Meron po tayong ano, beef and meron po tayong kangkong. Yung meron po tayong natira na hipon at saka inihaw na kamatis naman po ang ating pagsasaluhan ngayon. Mukbang po tayo. Kain po na naman tayo. Tara po, sama kayo sa amin ni Kuya Ador. Ayan. Ay, <laughs> Sorry po.
Ayan, ayan mga kapatid, Maraming maraming salamat po. Subaybayan niyo po ang aming pagmumukbang ni Tita Emy. Ito po ang ating imumukbang. Hindi ko na lang po sasabihin kung ano-ano to, pero nakikita niyo naman po kung ano ito. Kaya samahan niyo po kami.
Sama po kayo sa amin.
Okay, bago po tayo mag-umpisa, magdasal po muna tayo.
Pray po muna tayo.
Okay, Lord, maraming maraming salamat po sa kalakasan, kalusugan, at biyaya na ipinagkakaloob mo po sa amin araw-araw. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang sa iyo, Panginoon, at patuloy mo po kaming gabayan. Lord, i-bless mo po itong pagkain na aming kakainin at naway makapabigay po ng kalakasan, kalusugan, at makapagpagaling din po sa aming mga nararamdaman. Binabalik po namin ang papuri at pasasalamat sa iyo, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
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 Ayan.
Salamat po.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Ayan.
<laughs> Magkakamay lang po ako kasi po masarap kumain pag nakakamay.
Ayan po.
At saka magbabalat po ako ng hipon eh.
<laughs> Kain na na! Ayan.
Ayan po. Aber,
Umpisahan na po natin ang ating pagkain.
Saan tayo mag-uumpisa? Dito po tayo sa kamatis. Kakamay na lang po natin.
<laughs> Ang sarap. <laughs> Masarap po para sa akin. Hindi nyo lang po matikman kasi malayo po kayo. Ayan, ito po yung kangkong. Ayan. Gulay, gulay, gulay tayo. Tita Emy, gulay, gulay, gulay. At karne. Ayan. Panay po tikom ni Tita Emy sa kanyang kamay. <laughs> Kamatis.
Masarap po yung kaunting sabaw-sabaw dito.
Ito po yung adobo. Inihaw na kamatis. Ginisa ko po yung kangkong sa ano, sa bawang. Nilagay ko na rin po yung hipon.
Okay ba, Kuya Ador?
Sarap po, sarap.
Tapos ko pong kumain, bababa na po ako para mag-work. Ba't hindi nakaayos yung ano mo, patabingi?
So, tabi talaga kasi mabigat yung kabila.
Ah, mabigat yung kabila. Tinanong ko po, tabingi po yung kanyang telepono.
Kasi pag lagi ko naman sa gitna, matatakpan yung pindutan. At tapos mamamatay siya kasi naano yung pindutan eh.
Ah.
Ewan ko bakit magkaiba ang style ng telepono natin. Kasi yung sa'yo, yung pula, nakapula. Yung akin, hindi nakapula eh.
Mahilig po ako talaga sa gulay.
Ubusin niyo na lang yan ah.
Doon kaya ubusin?
<laughs> Hina mo talaga kumain. Hindi na talaga kumain ni Tita Emy, pero ako malakas po ako kumain.
Ayan, mama, mauubos ko na yung kangkong.
Yun, mama.
Hindi, ikaw sa'yo yan. Kasi mahilig ka sa gulay. Oh, ipaso. Wala nang ano. Hindi naman. Sige. Oh, ayan. Wala nang ano. Kailangan mo na ito.
Kunin mo yan.
Ah, okay.
Sarap.
Kailangan ko na talaga bumili ng ano. Ano ba yun? Memory card, no? Memory ba tawag doon?
Bigay ko na lang kay Sophie ito.
Naalala niya yung kanyang aso. Ibigay na niya sa aso niya, tapos sinubuan niya pa.
Eh, madami.
<laughs> Ayan.
Lagyan po natin ng sabaw-sabaw yung ating para sa ating aso.
Ilagay mo to.
Oh, wow.
Bakit?
O, sige. Eh, hindi naman kumakain ng karne ito eh.
Hindi kasi kumakain ng karne aming aso, isda lang pong kinakain niya, tsaka manok.
Hotdog, yun.
Hotdog, yan. Bueno po, mga kaibigan ko, mga kapinoy-pinay, mga amigo-amiga, maraming marami pong salamat muli sa inyong pagsama kay Tita Emy at kay Kuya Ador, sa aking pong subscriber, sa aking pong mga manonood. Thank you very much po. Sa aking pong manonood, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Bye-bye po. Bye-bye. I love you and I love you all. Bye-bye.
Sophie, halika, Sophie.